Good morning, mga boss. Morning ganap. Dito pa rin tayo sa Reyes Beach Resort in relation sa Mahin Festival, mga boss. Mahin Festival. Tingnan mo ang buhangin, mga lods. Ang puti-puti. Ang alon ng dagat, mga boss. Ang ganda tingnan. Ihip ng hangin, ang lamig-lamig sa umagang kay ganda. Tingnan mo ang mga tao, mga boss. Naka tent city sila, naka tent city. Kasi pangalawang araw na sa iba dito. Tent city yung mga ginagawa nila. Kasi excited masyado sa mga susunod pa nga mga activity ngayong araw. Ito na yung mga tent ng mga tao, mga boss. Kasi masyadong excited. Ang iba galing pa sa ibang probinsya, sa ibang lugar, sa ibang syudad. Pumunta lang dito para makisaya sa activity sa Mahin Festival. Tingnan mo, mga boss, oh. Ang ganda-ganda. Good morning, mga boss. Shout out everyone. Grabe ka kusog, mga boss, oh, jet fighter. Lantawa, mga boss. Makaya ka kusog. Grabe nga mga pambot ni. Makaya. Lantawa, mga boss, ginukranay sila, boss, waswasanay. Paisa, mga boss, oh, gasawaso ang lubot. Parang duha dito, waswasanay. Kaning nidaog sa bangkarera, boss, champion. Maasim, Barit. Shout out Barit, Maasim.
Mo nitong mga namumba sa kwan World War II. Ang tawa oh. Mga jet fighter. Mana yung mga jet fighter. May isa pa nga jet fighter oh. May daghang kay bomba nga dalo no niya. Ibomba nila sa dagat. Mo po niyang ginatawag nila nga kabog. Mga kabog niyo, kabog dagko kay kabog. So, wa pa kabalo kung saan mo ning kabog. Mo ning tagiya sa kabog kaning nagtalikod. Kabog ni siya, kabog. Salamat mga boss. Sabay ko niyo sa akong vlog.